Pero Nueva Ecija pa rin, kaso dito tayo sa isang sikat na
Farm.
farm. Wild Creek Game Farm. So napakaluwang. Namatay yung dalawang alaga nilang aso rito na imported. So pinatawag tayo dito, sama natin si Tropa. Ha?
Bawas isa.
So wala yung isang pangil niya.
Yes, Cobra, Boss Mario.
Wala isang pangil.
Wala isang pangil niya.
Wala isang pangil niya.
So
Wala oh.
Ang nakagat.
Eh, nawala oh.
talagang siyang ano.
Wala, wala. Huwag sanang umulan, sanang umulan. Ang ganda ng aso. Namatay yung kasama mo?
Matay.
Namatay yung mga kasama niyang aso. Sir!
Sir.
Sir na po. Kayo po yung nasa video, no?
Apo.
Anong aso yung namatay?
Jack Russel po, sir.
Dalawa, no?
Dalawa.
Imported.
So yan mga tropa, dito tayo ngayon sa ano, Muñoz sa Wild Creek Game Farm.
Imported.
So si sir yung tumawag sa atin, yung dalawang aso niya na may lahi, no?
Ganito kaso kaya yan?
Patay. Oo.
Hindi, ano, mga maliliit, mga
Maliliit.
Ay, oh.
GRT.
So agresibo kasi sila magukay pag nakakaamoy sila ng mga ahas.
Hindi ko akalaing ano, sir, eh. Kasi kala ko yung bayawak nga lang. Hinukay ko, tinulungan ko pa nga magukay. Maya, maya lumitaw yung ulo.
Di.
Hindi ko nakita totaling yung ano, ulo lang.
Oo.
Kala ko, oo, siguro.
Habang inukay nila eh, sir, tumutuklaw na yon.
Tapos nagkakape ako dito, sir.
Akala mo.
Talaga, maya, maya naglalaway yung aso ko.
Ayun.
Kagat na nga.
Makagat na.
Diyan sila sa ano.
So yan, kasama natin si LEX TUKLAW, no?
Pero tinakpan yung butas, sir. Tinakpan.
Eh, hindi nga namin eh. Sabi ni sir, wag niyo na balikan. <laughs> Baka
Kanina kasi baka galawin pa nila eh.
oo. Oo.
Hindi, kahit tinabunan na lang sana gano'n.
Eh, pero nakaano yun ka, ano, sir?
Kahapon pa yun eh.
Oo, kagabi.
Ay, kahapon pa.
Kaya di ko na pinagalaw.
Oo.
Ah?
Pinasukan po kami dito. Hinahabol lang po namin, nakaban eh.
Hindi nyo lang kasi pala sa tulbang luwang, no?
May mga baril po.
Kasi ibang klase yung mga manok dito, no?
Ay, mga armado rin.
High class, no?
Ah, oo pa.
So, ibig sabihin, mga high class yung mga manok dito.
Oo.
Kaya mga tropa, kilalang farm pala to sa Muñoz, Nueva Ecija, yung Wild Creek Farm.
Mostly imported.
Isa sa mga kilalang farm dito sa Nueva Ecija. So parang buong Pilipinas na ata kilala to eh, no?
Oh, kilala sa buong ano.
Oh.
So ayan mga boss, ha, napalayo na naman tayo. Pero Nueva Ecija pa rin, kaso dito tayo sa isang sikat na
Tingnan. Farm.
farm.
Game farm.
Wild Creek Game Farm. So napakaluwang. Namatay yung dalawang alaga nilang aso rito na imported. So pinatawag tayo dito, sama natin si Tropa.
Yung si Tropa ang may tawag nito mga boss. Kaya siyempre, kahit sino may tawag sa amin, magkasama kami niyan. So dito nakagat yung ano.
So, paano nyo nakita niya, sir?
Yun, tuturo nila yung kung saan nakagat.
Nakita kayo? Tapos, tumama yung aso. Nakamoy.
Sila yung nakamoy, tapos pinunta ko sila dito.
Yan, oh, napakalungkot. Ang tagal mong alaga yung aso. Tapos bigla na lang mamamatay.
Ah, oo.
So, kahit nasa habitat sila, siyempre may ari, gusto talaga nila mahuli. Saan yung kinukay yan? Hindi nyo ginalaw, sir.
Ay, yun ang kinupot ng aso.
Oo. Yeah.
Sa makatid, may butas niya.
Wala lumabas, tropa.
Ha?
Wala lumabas.
Tinulungan ko pa silang mag-ano.
Wala lumabas, oh.
May butas pa ba?
Tingnan natin.
Doon sa kabila.
Shadow, alis dyan.
Doon ka, baka sumama ka sa mga kasama mo.
So ito, sa tabi mismo ng ano, napadkon yung aso rito.
Tropa, wala pa lumabas.
Pero may butas.
Wala na. Hindi, natabo na nga yung butas,
Oh, kakahukay ko yan.
kakaukay.
Katulong ko sila humukay ka.
Wala, tsaka walang bakas, oh.
Napanood mo ba yung live ko, sir?
Yes, sir.
Oo.
Ito yung ano, oh. Ayun, oh.
May butas.
Oh, ito yung butas. Malinis yung ano eh. Eh, madumi yung ano eh. May lupa. Kumbaga, hindi nadaanan.
Hindi nga, may butas.
Oh, ito. Ito yung butas, oh.
Oh, yan. Sige.
Ulo lang nakita ko, hindi ko sure kung cobra o ano eh.
Baka sakaling ano dyan.
Sana nandiyan pa.
Hindi po mamamatay yun, boss, kung hindi cobra. <laughs>
Oo nga eh.
Cobra yan. Sigurado yan.
Linisan muna natin.
Oo. Yung pakilinis mo na, tropa.
Para hindi, ano.
Kita ko nga yung mga aso na to, oh. Kawawa.
Magkapatid yun, boss, yung aso na yun.
Magkalahi lang na ano eh, magkaiba lang ng source na kinuha.
Ay, magkalahi lang.
Nasa yung asaro natin, tropa.
Sige, pisan muna, tropa. O, ayos na yan. Saan ba yung butas niya? Yung saglit, tropa.
Wala pa lumabas.
May butas ba?
Eh, nung hinuhukay nila, nakita mo yung ulo.
Oo, nakita ko yung ulo.
Ay, lumabas na gano'n.
Oo. Ulo lang nakita ko eh.
Yung
Maganda, wala akong botas.
habitat na itong nasa natin. Pero check din natin dyan sa ito
Takot ka? Hindi, di ba?
Oo, maganda sir.
mga ano, kung puno, yung mga puno lang dito makikita natin.
Wala akong botas. Siya, Jordan.
Siya, Jordan, alis.
Simple lang yan sa nila. Halin yun, Jordan. Doon nga, doon na.
Kasama pala nila dati si
Prince po, si Cobra.
Oo.
Ah, wala hiwalay na din nyo, sir.
Malayo yung lugar nila, boss. Taga Laguna yun eh.
Ayun o. May butas.
Meron.
Yan mo, tropa.
Baka lumabas na.
May butas pa dito.
Oh, parang dito banda yun, sir.
Ayan sa ilalim.
Sa yung sungkit ko.
Amin ito.
Ha?
Dito may butas pa dito. Ano nga?
Oo, meron pa. Ito yung sungkit ko, tropa. Wala na.
Si Dulay, no, sir? Yung nakwento mo. Si Dulay.
Wala na dito.
Oh.
Dulay yung farm dyan.
Sa palayan.
Wala na ba to, tropa?
Oo, Dulay.
Meron pa.
Palayan City.
Oo. Di.
Si ano, yung malaking farm dyan.
Si Dulay.
Si sino ko pa yun, si ano, si yung sikat din sa may ano nga apelyido sa Facebook.
Oh, si Dulay.
Si ano, si Kapinpin.
Mayor naman yun eh.
Oh, dyan si Palayan, si malaki farm niya dyan.
Oo, Mayor Kapimpi.
Sabi namin yun dati.
Na, ibig sabihin napadpad yung aso rito, naamoy lang nila, tapos kinutkot nila.
Oo, naamoy nila. Ano yun sila? Talagang hunter sila sa mga ganyan.
Ano mo?
Puta, may butas.
Pag ganito.
Wala na.
Parang butas na lang ng ano eh.
Binutas ng daga yan, tapos pinasok na siguro, no?
Dito, pag ganun.
Ayos lang, sir. I-live ko kayo, sir.
Pwede siya.
Oo, pwede.
Ayun, butas.
Yan.
Oh, tiyang ina, umulan pa.
Wala na yata. Mga tropa.
Natabunan yung tropa na.
Baka dito natabunan. Kasi walang bakas na lumabas eh. Umulan pa.
Wala na, umulan na.
Hindi, may na lang.
Ito ko naka ano yung ulo eh.
Yan.
Oo.
Yun oh. May butas oh.
Diyan ko sa...
Malalim yata.
Putang malalim.
Daming butas. Hindi na natin nasundan yung butas eh.
Oo.
Jordan.
Nandito pa? Na? Dito pa? Amoy mo nga.
Yung sana mali.
Ibig sabihin nung hinuhukay ng aso, boss, pinapanood mo rin.
Oo, oh, dito ko.
Tapos nung nakagat na sila, umalis na yung asaw.
Hindi, tsaka madilim na kasi umalis na kami.
Oo. Pero naiwan pa yung asaw.
Eh, nung ando na, hindi, ando na.
Naiwan pa yung mga asaw.
Kasama ko na.
Sabay-sabay sila eh.
Tapos maya maya naglaway na.
Oo. Habang inuukay yun, lumalaban yun.
Dapat ito yung unang kinutkot natin eh.
Oo, parang may inaaway pang aso sa loob ng ano,
Para nasundan eh.
Oo.
butas eh.
May mga, nandiyan pa.
Si Shadow sana. Yung isa.
Isa na malaki.
Ando ba si Shadow?
Kasi hindi niya titigilan niya kung nandiyan pa eh.
Oo.
Maamoy niya. Tawagin niyo. Shadow.
Baba.
Ah, nandun sa baba.
Hindi yan sumusunod sa kay Makmak. Sumusunod sa'yo yun, Mak. Kunin mo doon.
Tawag mo doon, si Shadow.
Ito.
Wala nang butas.
Saka yung maliit na aso.
Siya na.
Wala, hindi yun. Yung dalawa lang hunter eh, yung namatay.
Dalawa talaga.
So yun, talagang hunter pala yung dalawang namatay.
Oo.
Nakakailan na ba sila?
Ay, nakarami na yun, sir.
Kaya pala. Yun lang yung ano.
Pag open area sila, hindi sila basta-basta nakakagat. Eh, yun kasi, butas.
Yung pagkuha nila sa butas, nakabang yung ulo ng cobra.
Oo.
Nadali sila.
Matigas na itong lupa eh.
Wala na butas.
Wala kaya dito sa ano, sa puno na yan. Baka lumipat.
Silipin ko nga yung puno na yan. Kung may butas, baka lumipat na dyan.
Okay.
Ito kaya magkalkal.
Wala yun. Tanga pa yan.
Mahirap na kasi sundan pag ano.
Natakpan na na, sir.
Wala, matigas na eh.
Mac, palit ka. Ikaw naman, Mac.
Titignan ko lang.
May pala ka ba dyan, Mike?
Ay, kaya ano.
Malaki ba nakita niya, sir?
Ulo lang, sir. Hindi ko rin masabi malaki o ano.
Ulo lang. Ulo, malaki.
Oo.
Yung ulo lang ang lumilitaw, hindi mo makikita yung kung malaki o maliit.
Oo. Yes, sir.
Ah.
Wala na butas.
Ha? Sige, habang inuukay nyo yan, titignan ko nga dito kung may mga butas dito.
Wala yung ano. Wala yung kahoy.
Wala.
Okay, may na lang mga tropa pag nakita natin.
Asan?
Bilis!
Natabunan?
Tropa, bilis! Yan, dito pa.
Ay!
Biya mo, biya mo, biya pumasok ulit.
Nahukay nyo rin yung butas niya.
Tropa, haba mo, haba mo. Tropa, haba mo.
Nahukay nyo rin yung butas niya.
Oo, nahukay ni kuya, sabi na eh. Kasi walang bakas tropa na ano eh.
Ayun.
Palabas eh.
Andito, natakpan lang.
Natabunan lang. Hindi na ano sir.
Ayan. Sino nakahukay?
Sir.
So ayun.
Tutok mo tropa.
Hindi nila tinigilan. Natabunan yung butas niya talaga, no?
Oo. Tabunan. Sabi na, parang ayaw kong iwanan eh.
Ayos, para ano, hindi na tayo mahirapan maghanap.
Sabi ko na paiyalim eh. Andyan, andyan.
Hindi.
Tropa, tutok mo.
Hindi no.
Andyan sa loob.
Sige, tutok-tutok mo na.
Tinamaan ng ano.
Parang naipit din, sir.
Focus.
Nasa bungad lang yung ano niya.
Oo, naipit siya.
Ha?
Oo, naipit.
Ay, puta, sobrang laki pala.
Focus ka lang sa cobra yan.
Idol na ano kasi, nauna mo kung ginanong kasi kaya natabunan dito.
Kaya nga eh.
Oo, naipit siya. Oh, yan oh, hindi siya gano'ng
Kaya nga, pinukay-ukay namin to eh.
Oh.
Kasi, wala eh. Walang ibang ano eh.
So ayan yung ano, kumagat sa dalawang aso.
Ito napakalaki. <laughs> Sino na kay ka, Mak?
Kunin mo tropa, doon natin ilabas.
Sige.
Ha? Lumabas na eh.
So
Kunin mo na. Sige, ba yan?
Tinamaan sa ano?
guys, nandito yung tropang tuklaw sa atin.
Dito. Ay,
Oh, laki rin pala.
Ay, dadana.
Oh.
Tingnan mo, baka may kasama, tropa.
Sige, sige.
ay puta. Yung delikado puta dito daw pala dito.
Kalaki guys.
Oo, mga kwan na, matapang yan.
Sige. Ang bilis yan.
Nakakagat na yan. Alanganin yung tropa.
Sige. Okay na.
Ay guys, ah.
Yung ano.
Tingnan mo yung ano niya, pangil niya kung nabawasan.
Bigay dalawa yan eh.
Wala.
Ha?
Bawas isa.
Ha?
Bawas isa.
O, wala yung isang pangil niya.
Yes, Cobra, Boss Mario.
Wala isang pangil.
Wala isang pangil niya.
Wala isang pangil niya.
So,
Wala oh.
Ah, nakagat.
Ayan oh, wala oh.
talagang siyang ano.
Oo.
Tsaka andito lang naman tayo sa ano.
Wala oh. Wala siya oh. Oh, wala.
Wala isa, no?
Ito oh.
Ibig sabihin, naiwan sa katawan ng aso yung isang pangil niya.
Oo.
Yan.
Ay, ano tawag sa ano na yan, sir?
Sige, tropa, titignan natin baka may kasama.
Paano?
Ha?
Philippine Cobra.
Philippine Cobra yan.
Philippine lang to, no, sir?
Philippine Cobra to.
Tingnan mo, ito lang yung butas niya pala, oh, natabunan.
Cobra. Yan yung Philippine.
Sino-sino nag-ukay? Si boss.
Ako? Puta, napatalon ako dito.
Inukay ko dito. Dito niya inukay banda.
<laughs> Pakita mo agad.
Hindi, gumanong kasi.
Ha?
Gumanon eh.
Sayang, di natin nakuha sa ano, sabi.
Kala ko sigawan, kala ko tinaklaw na eh.
Sayang, hindi nakuha.
Oo. Ayan, natabunan kasi yung butas niya, mga boss.
Pero at least nandito pa sa butas na nakuha na.
Pero, ano ha, talagang hindi siya umalis.
Natabunan tropa, nasiksik.
Oh. Asan yung asarol natin? Tignan ko pa nga baka may kasama.
Saan ba?
Oh, paamoy mo. Paamoy mo mga tropa dyan, oh. Mga abisado niya yung amoy.
Umihi. Mae. Kalalapit dito ha. Di bali huwag kayo manghuli, mamamatay kayo.
Yan na yung isa.
Ganda, huwag niyo naturuan sir.
Kaya nga eh.
Ang alaga niyo. Pero kung handa kayo na kayo natnan, pwede.
Oo.
Puta, delikado.
Ibig sabihin talagang natabunan ng aso yung ano niya, yung butas niya kaya hindi rin nakalabas.
Tabunan, natabunan.
Pero kung may butas pa kasi, malamang umalis na to.
Tumatayo balibo ko, ha?
Natabunan.
Oo.
Grabe oh, laki.
Wala na, ito na lang yung butas niya. Hanggang dito na lang.
Ay, ayan po sa siyo, siguro yung inaamoy na dyan yung
Talagang
Kasi tropa, walang bakas talaga na lumabas eh.
mga sisiw.
na lumabas. Yan kahapon namatay yung dalawang alaga nilang aso rito. Pinapanood pa ni boss kung paano hukayin nung dalawang aso kaso natuklaw sila ng cobra na to.
Puno ko yung bibig. Hindi, tinamaan ko eh.
So namatay yung dalawa. Anong aso yan, boss?
Jack Russell.
Jack Russell, dalawang Jack Russell na alaga nilang aso rito. Ito, tinira lang ng ano, pinatay lang ng cobra.
Babae yata to, lalaki.
Okay.
So, isa lang pangil niya.
Isa na lang natira. Tara, doon tayo sa ano, sa labas.
Naiwan doon sa ano. Tara, tayo. Tinga tayo.
Okay, at importante na huli natin itong ano, pumatay sa ano.
Gulat ako kay sir. Kuya. <laughs> Napapunta ba patalon siya dun, no?
Sayang di nakuha na ng ano.
Kaya di ko kinuha, binabaan ko lang. Binubugaan na ako eh.
<laughs> Oo.
Kaya pinabayaan ko lang eh. Oh, sabit ka na.
Oh.
Baba, tingin mo nga, sabit si aso na. Ito. Yan. Sige, sige na, sige na. Alis ka na. Mabait ng aso eh. Tabunan talaga, tropa.
Kunin niyo yung video sa kanya, na video doon nila na nakalundag.
Ha?
Naka-live naman.
Naka-live siya. Naka-live ka kanina? Pwede kunin yung live.
Pwede bang kunin nyo?
Oo. Oh, pa-download mo lang yun.
Ano yan sa ano, sir, buntis siguro na eh, no?
Parang buntis nga eh.
Oh?
Babae no, sir?
Parang may ano siya. Parang may itlog.
Buntis na tropa.
Buntis.
Buntis yan.
Oo. Kaya pala siguro matapang.
Siya, buntis tropa. Kaya matapang.
Kaya siguro matapang.
Buntis. Oo.
Lagyan natin.
Baka lalapit itong mga pakakawalsa natin.
Mas malaki yung nandun, yung balat ng ahas.
Kaso baka biglang lumapit itong mga aso, matuklaw pa.
Sige, hindi lagay ko dito.
Hindi, okay na.
Hindi na yan.
Doon na lang mamaya.
Sige, pwede nyo ano yan.
Hindi na yan. O gusto mo dalhan ito sa harap, sir, para mas
Doon na lang tayo sa...
Ah, doon na lang.
makita ng boss.
Oh, mamaya.
O doon na lang mamaya, magpapahinga muna tayo.
Oo.
Lagyan mo na sa lagayan.
Okay.
Baka makita ni boss doon.
Mas malaki pa yun nandun sa tulay, no?
Oh, kita.
Malaki yung cobra.
Bro.
Ay, importante yung pinahanap sa atin.
Oo.
Nakuha natin.
Nakuha natin.
Ito yung pinaka main target natin eh.
Oh, yan ang target yung kumagat.
Oo.
So, ano na yan, idol?
Tumamaan.
Buntis na yan.
Buntis.
Ah, buntis.
Buntis.
Puta, sobrang laki.
Oh, 1, 2.
Ayan.
Yan, sa tulong na siya, ha. Siya pa nakahukay.
Sa Sa sobrang pagmamahal niya sa alaga niyang aso, hindi niya tinigilan ni boss na hinukay.
Talagang hindi niya tinigilan.
Yung sa kaya kasama namin ni Tropa nagukay, siya na talaga yung ano, talagang desidido na mahuli.
Nalala ko yung mga Ha? Nakikita ko talaga yung mga yan. Ay, doon sa amin.
So, sakto andun lang, natabunan lang yung butas
Yung doon sa may tulay. May tulay na.
Kaya hindi umalis eh.
kaya hindi nakalabas. Oo.
Tinanggal naman kasi yung bakal doon sa loob eh.
Ha?
Tinanggal.
Hindi, pero masilip. Silip din.
So yan, mamaya na lang ulit. Pahinga tayo.
Haba oh. Malaki na rin.
Brown rat snake.
Ha?
Brown rat snake.
Ay, hindi. <laughs> Hindi siya King Cobra.
Tropa. Brown rat snake siya.
Pero ulo natin mga idol.
Mahaba.
Haba.
Pero parang King Cobra siya, pero ano, brown rat snake lang pala.
Parang
Kasi malalaman mo agad yung pattern niya.
Oo, may pattern kasi yung balat nito.
Pati yung ulo.
Diamond kasi yung pattern nito.
Maliit yung ulo niya, pahaba.
So, kala natin yung sinasabi nilang napakahabang nakita nilang pinagbalatan. So, napakahaba nga naman.
So napakahabang ano na to, rat snake ha?
Baka dalawang di pa to eh.
Hindi pa siya ganun kalaki pero
Yeah, idol. Ito.
halos.
Oh, dalawang di pa.
Pero hindi pa.
Oh, eh, dalawang di pa.
malaki pa yan.
So, kung tutusin, mapagkakamalan mo talagang King Cobra.
Yung cobra sa picture.
Dahil tignan nyo naman, oh, napaka ano. So, isa lang siyang ano, brown rat snake.
Pero brown rat snake.
Yung dito sir, sa may pintuan.
So, hindi siya venomous, kaya diyan nakita.
Okay lang siya. Para matagal yung mga daga dyan.
Pambugaw pa ng ano to, pambugaw pa ng mga cobra.
Dito sir, ikutin natin yung ano dito.
Mamaya na lang. So yan mga katropa. So masaya kami na malungkot dahil nga una, masaya kami nakuha natin yung nakapatay doon sa dalawang aso. Ay malungkot kami.
Iniyakan pa ni boss dahil alagang-alaga niya, no?
Lalo na si Sir, naiyak pa. Dahil sa alaga niyang mga aso namatay. Ilang years niyang alaga yun. So yun. Inikot pa namin yung farm. Hindi na natin pina-video dahil nga siyempre for privacy na rin.
Oo.
Pero wala na kami nakita. Kasi sobrang lawak, maraming masyadong sightings. Hindi natin talaga makakalkal.
Tsaka isa, wala naman.
Hindi kaya ng oras eh.
Oo. Tsaka isa, yung mga nakita natin, wala naman na tayong nakitang mga pinagbalatan or mga ano.
Wala na.
So, totally yun lang talaga sa may ano.
Yung isang balat, brown rat snake lang. Kaya di na natin kinuha.
Oo, yung mahabang nakita natin sir.
Yung mahaba, yung lagpas na ito.
Kala namin sir, ano, cobra din eh.
So, yun, hindi na naisama yung ibang paghahanap namin na idol, yung siyempre, privacy na rin sa ano, sa Wild Creek
Kaya Wild Creek
Wild Creek Game Farm.
Game Farm. So, ayun, si Boss, ano pangalan niyo, Boss?
Game Farm.
Tasyo po.
Ayan, si Boss Tasyo.
Jeff talaga pangalan ko talaga.
Ay, si Sir Jeff, yung isa sa handler dito sa Wild Creek Game Farm.
Malupit.
So, ayun, isa sa pinakamakasikat na ano, game farm dito sa Nueva Ecija. So, magpapasalamat kami ni Tropa sa pag-invite sa amin dito.
Oo, malaking ano to.
Malaking, kumbaga, pribilehiyo sa atin na tayo yung tinawag nila, sir.
Oo, patawag sa ganitong kalaking farm.
So yan, kilalang kilala itong Wild Creek Game Farm na to sa buong bansa.
Oo, isa sa oo.
So, sir, baka may gusto kayo sabihin.
Eh, salamat sa inyong pagpunta dito sa amin, sir, sa aming tugon na pagpunta niyo dito sa amin.
Oo.
Yan, makikita nyo, search nila Wild Creek Game Farm, kilalang kilala yan.
So kahapon lang namatay, boss, yung alaga ni Boss Jet na dalawang aso, kaya nag-message siya kagad para mapunta natin. So inabutan natin actual video na si boss pa mismo nakahukay sa cobra na pumatay sa dalawang aso niya.
Pilitin natin kunin yung live ni sir para may sama natin sa video para makita nyo kung paano yung ginawa ng aso, ba't natuklaw.
Oo, kasi oo, yun. So thank you boss sa pagtawag sa amin.
Thank you, thank you.
Salamat din sa pagpunta niyo at saka agad-agad andyan kayo, sir.
Okay.
Thank you.
Saka ano, paki-share naman yung mga videos natin para makita din ng ibang ganitong klaseng lugar. Alam, sabi kasi nila maraming ganitong lugar na problema din yung ahas para matugunan din natin kung kakayanin.
Oo. Para oo. Yan mga boss, yan lang naman po yung konting request namin ni Tropa. Pakishare naman po mga boss yung video natin para matulungan natin yung ibang mga farm na namumroblema rin about sa mga cobra na ganyan na namimirwisyo ng mga alagang hayop.
Tulong na rin sa atin.
So parang tulong na rin po sa amin ni Idol para mapuntahan yung ibang nangangailangan. So thank you, sir. Thank you, Sir Jack.
Okay, sir. Thank you.
Thank you. Thank you. Salamat sa pagpasyal, sir.
Salamat, sir.
Oo.
Anytime, sir, tawag lang kayo.
Opo, opo.
Punta kami. Okay, hanggang sa muli. Salamat sa lahat ng followers natin.
Ayan.
At lahat ng susubaybay.
Thank you.
Si ano, Ma'am Maria Garcia. Batiin natin. Tsaka si Sir Noli Fernando. Yan, sir. Yan.
Ayan, shoutout po Sir Noli Fernando at kay Ma'am Maria Garcia.
Nakalimutan natin pangalan eh. <laughs> Noli Fernando, yan. Maria Garcia.
Ayan, salamat po sa panonood ng aming mga video.
Salamat po.
Ayan, more blessings and God bless po.
Thank you. Kababayan mo yun.
Yun, kababayan ko pa po pala si Ma'am ng Picon Nueva Ecija, kaprobinsya natin.
Tagim, nampikwan, sir. Probinsya.
Malapit lang sa amin yung Nampicuan.
Oo.
Halos tabing ano lang. So, yun, salamat po sa ano.
Ano pa? Sir Jimmy, Ma'am Miss D, kay Ma'am Yo, Daddy Yo, kay Kuya Sherwin, kay Gilbert, kay Marvic, kay Bro Marcelo, yan, sila Sir Everesto, Karina, Palawan.
Kay Uncle Jenny, yan. Thank you.
So marami pa iba. Salamat sa inyo lahat. Thank you.
Okay, hanggang dito lang.